ng isa sa mga kaibigan natin din sa ating tambayan, paano daw po gumawa ng tunay na masarap na authentic na palabok sauce. Ito po ang alam ko, kaya ito'y gagawin ko ulit sa inyo. Mahilig din po ako sa palabok, merienda o kahit hapunan, kayang-kaya. So ito po ang gagawin natin ha. Siyempre, gumawa muna tayo, naglaga tayo ng itlog at nagluto muna ako ng pansit bihon bago natin gawin yung ating palabok sauce. Painit po tayo ng 4 na kutsara ng mantika at igisa na po natin ang ating bawang. Damihan niyo po ang bawang. Pagkatapos po niya, na ilagay na po natin ang ating tokwa. Ito namang tokwa na nakikita niyo, luto na po siya. Luto na po siya. Pinagugulong ko lang siya sa mantika kasama po ng bawang. Pagkatapos po ng 2 minuto, ilagay na po natin tong ating hipon. Ito pong hipon na nakikita niyo, katamtaman lang ang laki. Ang ginawa ko po ay tinanggal ko po yung ulo, tinanggal ko po yung balat, at saka po yung buntot. Mabilis lang pong maluto ang shrimp. Timplahan niyo na po ng konting patis at konting pamintang durog. Haluin niyo po ng konti. Hindi ko na po hinugasan tong kasirola ha. Naglagay lang po ako ng konting mantika at pinainit at eto't nagigisa po tayo ng katamtamang laki ng sibuyas. Dagdagan na rin po natin yan ng bawang at lutuin po natin. O huwag niyo pong itatapon yung balat, yung ulo, at saka yung buntot ng hipon. Diyan po natin kukunin yung pampalasa ng ating sarsa ng palabok. Kung kayo po'y walang blender, gumamit po kayo ng dikdikan. Dikdikin nyo ng dikdikin hanggang sa maging pinong-pino at sasalain po natin yan. O yan ang malasa. Para po hindi maputla na parang nagbigay po ng dugo itong ating sarsa, lagyan po natin ng konting atsuete powder bago po natin i-process sa ating blender. Pag lumamig-lamig ng konti yung ating bawang at sibuyas na iginisa, ilagay na po natin dito sa blender. At ganun din po gawin natin. I-process po natin sa blender at nang maging pinong-pino at magkasama-sama sila lahat. Hindi ko na po hinugasan yung kawali ha. Maglagay po tayo ng maraming tubig para sa ating sarsa. Kung gusto nyo gumamit ng chicken stock, ayos din po. O maglagay po tayo ng isang shrimp cube para mas malasa kung gusto nyo. O ngayon po isasalain natin itong ating ginawang pinagsama-samang balat ng hipon na may atsuete at saka yung ating ginisang bawang at sibuyas. Simutin nyo po ng maigi dahil nandyan po ang lasa. Pagkatapos takpan po natin at hayaan natin kumukulo. Habang kumukulo naman, ito pong tubig na ito ay kalahating tasa ng tubig, lagyan po natin ng 2.5 kutsara ng cornstarch. Haluin po natin yan ng matunaw, yan po ang magpapalapot ng ating sarsa.
O pagkatapos po ng 3 minuto, kumukulo na po. Ito gagawin natin. Palalaputin na po natin. Lagyan na natin itong ating cornstarch at saka tubig na pinaghalo-halo. Timplahan na po natin ng patis at saka timplahan natin po ng pamintang durog. Haluin po natin yan at nang lumapot po ang sabaw, hinaan na po natin ang apoy at mapapansin nyo talagang magiging sarsa na yan ng palabok. Ganyan ang paggawa ng masarap na sarsa ng palabok. Bago nyo po patayin yung kalan, tikman nyo muna syempre. Ano po ba lasa? Magkakaigi na ba to? Sandali ha, tikman natin. Naku po, ang sarap, mahabagin, ayos na ayos. Ito po ang alam kong paggawa ng tunay na sarsa ng palabok, yung po bang may chicharon. Pagkatapos ay yung tokwa, yung ating ginisang hipon, may sibuyas na mura. Kung gusto niyo pong maglagay ng tinapay, maglagay din po kayo, mas malasa. Siyempre, wag niyo kalimutan yung nilagang itlog at saka po yung kalamansi o lemon. Yan po ang tunay na paggawa ng palabok o luglog dun sa iba. Parehong masarap. Yan ang gusto niyo, di po ba? O sa susunod po uli. Si Ron Bilaro.